Magandang araw po sa inyo. At yan, sa araw na to, ibabahagi ko po sa inyo ang pagkuha natin ng itlog dito sa itikan. Ano? Yan, daming itlog, makikita nyo naman. Yan, pupulitin po natin yan para madala po natin doon sa ano. Ayan, nakapulot na po tayo ng iba. Andyan na sa tray. At yan, tatlo-tatlo lang yung dampot. Ayan, para hindi siya mababasag, ano. At syempre, wag natin pipigain ng husto kasi nga pag piniga mo ng husto niya, may tendency mababasag din po yung itlog. Kaya dahan-dahan lang po, kumbaga. Mas maganda dyan pagka ano, dalawang kamay, tapos tatlo-tatlo ang dakot. Ano, hindi ko lang magawa ngayon dahil nga iisang kamay ko <laughs> hawak tong cellphone para kuhanan po natin yung ginagawa po natin. Ayan, medyo may ipot lang ito. Ayan, pupunasan po natin siya para kahit papano matanggal po yung dumi. Ayan, minsan may pagkakataon po dito pagka inabot ka, lalo na ngayon tag-ulan. Ayan, minsan nababasa po yung ibang itlog niyan kasi nga umaanggi dito sa nagawa naming bubong pag malakas talaga yung ulan. Umaanggi siya kaya may tendency mababasa yung itlog, maaapakan ng itik, mapuputikan siya. Minsan may tendency mare-reject po yung mga ganun, ano. Ayan, ito po yung mga ibang itlog. Ayan, makikita natin marami po yan sa ibabaw. Ayan, pero mamaya hahalukayin po natin pinakailalim niyan kasi nga may mga tendency yung ibang itik tinatago nila itlog nila. No, kaya sa pamamagitan ng paghalukay natin, maaaring makita natin yung iba. At mas maganda sana kung walang makakalampas yan, katulad nito. Hindi mo basta mapapansin yung pagka ano, pag nalingat ka, no? Kaya mas maganda, halukayin natin yan para wala po tayong makakaligtaan. Kasi sayang din naman pag hindi natin nakuha yan. Lalo na ngayon, medyo mahal na ang itlog. Para kumbaga walang masayang. Madala po natin yan lahat doon sa binabagsakan po natin ng itlog yan. Yan, tahimik lang yung mga itik. Ino-obserba ko yung ginagawa natin yan. Ang daming itlog rito. Ito talaga yung paitlogan ng mga itik, ano. Dito sa ilalim, ito yung ginawa namin. Para kumbaga, dyan sila mangingitlog. Ganyan kasi yung gusto nilang itlogan eh. Parang nakatago siya.
Kaya yan, dyan halos sila. Majority ng nangingitlog. Diyan po nangingitlog sa may ilalim. Simula dito yan hanggang dun sa dulo. Kaya mamaya, yan, pupuntahan po natin yan lahat. Ito lang yung medyo mahirap itong ilalim nito. Kasi nga pagka ano, dudukwang ka dito dahil pagka minsan hindi mo ganong maabot. Lalo na pag sa bandang dulo siya umiitlog, ano. Yan, halo kayin lang natin to para kumbaga wala tayong makaligtaan. Makita natin lahat ng itlog na nakatago, ang mga tinatago ng itik. Oh, yan, ang dami ko na nakuha. Yan, kada isang tray, nasa ano siya, dapat nasa 250 lang ang laman para hindi mababasag basta yung nasa ilalim. Yan yung capacity lang na ina-allowed para kumbaga maingatan pa rin. Kahit buhatin mo yan, hindi basta-basta mababasag yung pinakailalim yan. Dahil tama lang yung capacity na nakalagay. Kaya minsan umaabot ng ano to, tatlong tray sa ngayon. Ayan. Dito yan, minsan may mga makikita tayo rito eh. Mga tinatago. Ayan, oh, katulad niya, no? Yan, mahalukay mo yan sa bandang ilalim. Pagka hindi mo hinukay yan, sayang, hindi mo makikita, no? Yung mga ganyang itlog na tinatago ng itik. Ayan. Unahin muna natin mga nasa ibabaw, syempre. Tapos bago natin halukayin yung pinakailalim para walang sagabal sa ibabaw at hindi mabasag yung itlog. Yun, meron pa, oh. Ang dami. Yan, oh. Yan, minsan hanggang dun sa dulo yan, may mga ganun. Pero pagka halimbawa, maraming itlog na nasa ibabaw, kalimitan na sa ilalim, halos wala na eh. Pero siyempre, dinadouble check pa rin po natin yan para ano, kumbaga sigurado na walang makakaligtaan at walang makakalusot ng mga itlog. Yan, dami niya, no? Ayan, ito pangalawang ano na to eh. Pangalawang tray na, ano? Kaya aabot po tayo niyan mamaya hanggang ano, hanggang tatlong tray po tayo.
Ayan. Sa ngayon po kasi, awa ng Diyos, medyo umakyat yung itlog ngayon, nasa 700 plus na. Yung kahapon ata nasa ano, parang umakyat ng 740 more or less. Pero ngayon mukhang umakyat siya ng ano, mas higit pa ron. Kaso nga lang, siyempre hindi maiwasan dito sa mga itlog na kinukuha po natin. Pagdating po niyan doon sa pilian, ano, yung mismo kumukuha ng itlog natin, pipiliin pa yan po doon, kaya may mga marireject pa rin po siya. Ano, pero yung reject naman, awa ng Diyos, ayun yung ginagawa nating binababad natin sa putik na may asin para gawin namang itlog na maalat, para mas maibenta po natin siya sa mas mataas na halaga, no? Kasi ang bentahan sa ngayon, sa kasalukuyan, ang bentahan ng itlog sa palengke nasa ano, 15. Pagdating ng mga sa mga residential, sa mga bahay-bahay, 18 na yan pag binenta sa mga tao. Kaya kumbaga sayang. Kumbaga kahit reject siya, mas malaki pa yung halaga na pinagbebenta niya kada isa. Kumbaga tsatsagain mo lang, magbababad lang, magluluto. Pero hindi naman ganun kahirap. Dahil konti pa lang naman yung nagagawa namin ganun, dahil mga reject lang naman yung ginagawa po natin ganung itlog na maalat. Pero yung iba talaga, yung mga paggawaan ng itlog na maalat, libo talaga sila kung magluto. Kaya ayun, matagal na oras ang ginagamit nila. Nasa 7 oras kada isang.
Ugasan muna kasi kailangan malinis bago ilagay dito. Kasi pag di mo lilinisin, mabaho. Kasi hindi mo rin maiwasan na may mga tae-tae yung itlog. Kaya kailangan maugasan muna bago ilagay sa putik. Ibababad po na ginagawang itlog maalat.
Yan guys, binalot ko na sa putik yung itlog. Ganyan ang pagbalot niyan guys. So, babalutin mo ng ganyan, no? Ganyan ang pagbalot. Tama sa pagbalot sa imong tinaguan. Ganyan guys.
Yan, ganyan daw po.
<laughs> Ganyan, oh. Kilo.
6 kilos daw na putik. Tapos,
Ang asin nasa mga 3 and a half
3 and a half daw na asin.
asin.
3 1/2 kilo. Tapos, 6 kilos yung putik.
Hindi ganun maalat.
Ganyan. Ang paggawa ng itlog maalat.
Ganyan gawin ng itlog.
Itlog yan ng Peking duck. Lalaki oh. Oh, tignan nyo naman yung mga itlog ng Peking duck dito sa farm. Malalaki.
Yung itlog ko ah. Yung isama yung itlog ko.
Ayan.
Ugay-ugayon ang itlog sa putik. Ugay-ugayon baday!
Yan po yung putik na ginamit niya. Kaya tapos na po niyang binalot yung itlog ng putik. Kailangan pa rin po lagyan sa ibabaw ng putik. Kailangan tatakpan niya yung itlog para maganda yung pagkagawa ng itlog maalat. Parang toppings. Parang gumagawa ka din ng cake na kailangan may toppings din sa ibabaw. Yan, ganyan po gumawa ng itlog maalat. Yung tinimpla nyo pong putik saka asin, kung may sumobra, okay lang po yun. Sa susunod na gumawa po ng itlog, pwede pa po yun na yun po yung gamitin nyo na gumawa ng itlog maalat. Ayan, ganyan po kami gumawa ng itlog maalat. Sa September 1 po yung luto ng ginawa namin na itlog. Kaya, thanks for watching.